4 na taong gulang na batang lalaki nailigtas matapos na malunod sa karagatan ng Tacloban habang naliligo. Kaya doon ho sa mga mag-swimming. Ingat, ingat, ingat ha. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RH32, maupay nga aga, Jimmy.
Isang 4 anyos na batang lalaki nalunod sa karagatan sa may tinatayong causeway sa syudad ng Tacloban. Ito ang sinabi ni Fishery Law Enforcement Team Coordinator Felix Dumlao sa isang panayam. Ayon kay Dumlao, nangyari ang insidente alas 12 ng tanghali habang naliligo ang biktima at aksidenteng nalunod. Agad naman nailigtas ng iba pang naliligo sa naturang lugar at itinakbo ng Tacloban Rescue Unit ang biktima sa St. Paul's Hospital para malapatan ng kaukulang lunas. Sa kasalukuyan, nasa ligtas na ang lagay ng biktima. Pinayuhan naman ng mga otoridad mga magulang na huwag pabayaan ang mga bata na maliligo sa ilog at dagat na nag-iisa lang. Kung ito may kasama sa paliligo, dapat bantayan para maiwasan ang pagkalunod. Mula dito sa DYVL Action Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy Angay-Angay.